Magandang magandang umaga sa inyong lahat. To this video guys, pag-usapan na naman natin si Pastor Quiboloy, no? Sa balita, ayan, ipit na ipit na siya ngayon dahil marami ng ahensya sa gobyerno ang humahabol sa kanya, no? Ang Senate, ang Congress, at yung sa labas sa USA, no? May warrant of arrest na siya. Pero guys, meron pang isang alas na pwedeng gamitin ni Pastor Apollo Quiboloy para mawala itong lahat na problema na hinarap niya ngayon. Gusto bang malaman guys kung anong paraan ang gagawin niya, no? Sa pangyayari, sa sitwasyon ng buhay niya ngayon na ayan, inuusig na siya ng mga ahensya sa gobyerno natin. Una, ayan na, makinig kayo mabuti guys. Una, ang gawin niya is sumurrender siya, no? Harapin niya ang Senado kasi may warrant of arrest na eh. Ayan, puntahan niya Senate, tapos pag umpisa na ang investigasyon, ayun. Ito lang gawin niya guys. Ayan, titigan lang niya si Senadora Hontiveros. Tapos ayan, alisan niya ng kaluluwa. Ano, di ba kasi, di ba si Apostol Quiboloy is son of God. Yun lang gawin niya guys. Solve ang ibig sabihin, lutas. Solve na ang problema niya. Di ba? Ganon din sa Congress. Puntahan niya doon. Harapin niya yung mga bigatin mga kongresista ngayon na umuusig sa kanya tungkol sa kanyang SMNI. Di ba? Pati ang Amerika, puntahan niya kasi ba't siya matatakot eh, di ba? May power siya eh. Appointed son of God. Kita niyo yan? So yun lang. So, ma-advise ko sa iyo, Pastor Apollo Quiboloy, baka nalimutan mo na may power ka. Harapin mo ang problema mo, huwag kang matakot kasi may <laughs> power ka eh, di ba? At patunayan mo sa kanila na totoo kang appointed son of God. Okay, hanggang dito na lang guys. Salamat sa panood. Peace mga sa supporter ni Apollo Quiboloy. Maraming salamat sa panood. God bless us all. Bye-bye.